Good morning everyone! Kumusta na kayo mga ka-issue? So, saang dako ka man naroon at anuman ang iyong ginagawa, tutok lang sa ating YouTube channel, Madam Isyu, at ating pag-uusapan ang mga isyung dapat alam mo. Ayan, so mainit na mainit ang issue ngayon, ano, ang mga issue tungkol sa mga iba't ibang galawan kaugnay ng paparating na uh, senatorial election twenty twenty-five. So, yan po isa sa pag-uusapan natin sa araw na ito at ang bagong uh, survey no ng uh, top twelve ni P B B M. Pag-usapan din natin ang isang mainit na issue kaugnay naman na binabatong uh, issue di umano kay P B B M na may plano itong uh, pahabain ang kanyang termino. Isa sa dahilan kung bakit niya tinanggal sa N S C o sa National Security Council ang uh, V P Sara. Ayan, so yan po ating pag-uusapan. Okay, so alamin nga natin ano ang resulta ng sinasabing unang survey ng taon twenty twenty-five ng Social Pulse Philippines, no, para sa senatorial candidates ni P B B M. Ayan, alamin natin mula dun sa dati nating lineup, sino ba ang nanatili sa ranking at uh, pasok pa rin sa banga <laughs> at sino naman yung mga nalaglag na or nawala na sa ranking. But then, bago yan ay pag-usapan muna natin ang, uh, ang sinasabi nga na pinabulaanan ng Malacanang ang mga agam-agam kay P B B M, no, tungkol sa plano di umano nito na uh, gamitin ang martial law para sa kanyang uh, term uh, extension o pagpapahaba, pagpapalawig pa ng kanyang katungkulan bilang Pangulo ng Bansa. Ayan, so ayon kasi sa pahayag ng dating uh, Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo na kanyang tinanggal si V P Sara sa National Security Council dahil sa layunin niyang pagpapahaba pa ng kanyang termino gamit ang martial law. <laughs> Okay, so naglabas po ng pahayag ang uh, Pangulo through, uh, through Executive Secretary Lucas Bersamin, no? Uh, na ito ay walang katotohanan, uh, wala siyang planong uh, palawigin pa ang kanyang termino at uh, magkaroon ng term extension. Okay, ayon sa pahayag, ang focus ng uh, Pangulo ay ang sumusunod, no? Pagpapatatag na ekonomiya ng bansa, that is one. Also, pag-aangat ng buhay ng mga Pilipino.
Gayon din ang pagpapalakas sa mga programa ng pamahalaan. At ayon sa kanya, nakatutok ito sa health, welfare ng mga mahirap na Pilipino. So yan po ang pahayag ng Pangulo sa pamamagitan ni uh, Executive Secretary Lucas Bersamin. So punta na po tayo sa pa, uh, pinaka-main topic natin ngayon, no? Ang uh, top twelve ng senatorial candidates ni P B B M. So ito po ay base sa Pulso ng Bayan ng Social Pulse Philippines. Ayan. Uh, ito po ay may respondents na five thousand Filipinos na siyang sumagot at ito po ay sinagawa noong December twenty-six to thirty, twenty twenty-four. Okay, so ang resulta, <laughs> okay, umpisahan po natin sa bottom pataas. Ayan, so ang rank twelve ay si Benhur Abalos. Ayan. So sabi pasulpot-sulpot pero lagi namang laman ng rank twelve, no, ng iba't ibang survey firm katulad ng Pulse Asia, Octa Research at iba pa. Okay, rank twelve naman ay si Kiko Pangilinan. Ayan. At ang rank ten ay si Camille Villar na sabi pasulpot-sulpot din, now you see, now you don't. Ayan. Pero uh, di umano ay medyo naapektuhan siya ngayon ng issue tungkol sa kanyang uh, ina sa iba't ibang videos na lumalabas tungkol dito na nagpapakita di umano ng pagiging mataray, no? <laughs> Matapobre at mapanliit sa kapwa ni, ni ng kanyang mother na si Cynthia Villar. Okay, o sana nga hindi siya maapektuhan nito. Okay, number nine ay si Francis Tolentino. Ayan. Although meron ding issue sa kanya, no? Kasi sinasabi eh, masyado siyang dikit sa mga Duterte, pero siya ay naka-line up ngayon sa um, top twelve ni P B B M. Okay, number eight ay si Abby Binay. Ayan. Number seven naman ay uh, sinasabing consistent sa top twelve sa mga iba't ibang surveys, si Pia Cayetano. <laughs> At number six, uh, sabi naman ay hindi nawawala sa top twelve sa iba't ibang, uh, sa anumang survey firm na ginagawa ang matipuno <laughs> na si Manny Pacquiao, no? Okay, at number five, sabi hindi naman siya nawawala sa top five, ang action star na si Bong Revilla. At ang number four po, ang laging nasa top six naman daw ng anumang survey firm ay si Bong Go. Ayan. At ang rank three ay si Ben Tulfo. Ayan. Although ayon sa mga comments ay sana wag na siyang makapasok sa top twelve dahil di umano sa uh, napakarami na nilang Tulfo, no? If ever na manalo pa siya. Napakarami na nilang Tulfo sa Senado. At ang ating uh, rank two <laughs> ay ang popular na si Tito Sotto. Although siya ay meron din kinasasangkutang uh, kontrobersiya ngayon, no? <laughs> Ito ay tungkol dun sa isang pelikula na ipinalabas na nga. Okay, alamin natin o tingnan nga natin kung matitinag, no, ang popularidad ni Tito Sotto kung siya ay nakakaapekto ito. Okay, so at ang number one naman, <laughs> katulad ng survey natin na inilabas last time, ay si Erwin Tulfo. Ayan, si Erwin Tulfo pa din. Although meron ding issue na ibinabato sa kanya. At ito ay ang kanyang pagiging ano, American citizen. Okay, so ayun ang kinu-question sa kanya ngayon ng netizen. So iyan po ang lineup ng ating uh, twelve twelve um, senatorial candidates for twenty twenty-five sa linya po ni P B B M. Kung mapapansin natin, merong ilang uh, hindi nasama, no, na dating kasama sa rank twelve, katulad halimbawa ng matigas sa si Bato de la Rosa. <laughs> Okay, so wala siya ngayon. Okay, ganun din ang isa pang action star na si Lito Lapid. At di rin nasama, kung mapansin natin ang atin ng lahat <laughs> o ang atin ng mga Duterte, si Imee Marcos, di rin siya kasama. At kung papansinin, may merong mga candidates na nasama, although hindi siya uh, kabilang sa mga kandidato ni P B B M, just like uh, Ben Tulfo, yan, Bong Go, and Kiko Pangilinan. So, ayan po ang uh, line-up ng uh, top twelve ni P B B M. Ano po ang inyong <laughs> masasabi? Mag-comment lang sa ating comment section. Okay. So, uh, abangan natin kung meron pang magiging pagbabago, no, bago dumating ang talagang uh, election. So, ano po masabi natin sa top twelve senatorial candidates ni P B B M? Ayan, huwag pong mahiyang mag-comment sa ating comment section. Okay, so yan po muna ang ating issue na tinalakay sa ngayon. Hanggang sa muli uh, na ating talakayan, iba pang mainit na issue sa ating bansa. Okay, so bye for now and thank you so much.